Hi guys! Ngayon araw ipakita ko sa inyo kung magkano ang monthly earnings ng G M A Network.
At ngayon, nandito na tayo ng ating Social Blade. At punta na tayo sa channel ng G M A Network guys. At pwede rin gamitin ang pangalan ng channel at pwede rin ang link. Depende po sa inyo kung saan po yung mas pabor na i-connect natin dito ng ating Social Blade. At ito na yung Social Blade ng G M A Network guys. Oh. Meron na po siyang thirty-eight million plus na subscribers at saka meron na rin thirty-three billion plus na views. Ngayon, scroll down natin siya para makita natin yung kanyang monthly estimated earnings. At ito na yon ang monthly estimated earnings ni G M A Network. Meron na po siyang seventy-five K na pinakamaliit na earnings at saka meron na din siyang one point two M na pinakamalaki na estimated earnings. Pero ang gagamitin natin dito guys sa pag-calculate, yung pinakamaliit na estimated earnings kasi yan po ang tunay na estimated earnings na pwede natin magamit sa pag-compute para makuha po natin yung kabuuan total ng estimated earnings ni G M A Network guys. Ito na po yun kalaki yung kanyang monthly earnings. At hindi pa rin tayo dito nagtapos. Ang gawin natin dito is i-times pa natin siya sa dollar value into peso, fifty-five point six zero, para makuha natin yung kabuuang total na monthly earnings ng G M A Network guys. I-times po natin siya sa fifty-five point six zero. At ito na yung lumabas na resulta. Napakalaki talaga guys yung kanilang kabuang monthly earnings. Natural lang po yan na malaki kasi marami po sila mga workers na, na nagtatrabaho ng kanilang channel. Meron pa to sobra ng kunti pataas guys, pero hindi natin siya makuha sa pag-compute kasi stalker lang tayo. At least nakuha po natin yung pinaka ninety-nine percent na hindi na po bababa. At least nakuha po natin yung pinaka-sure na computation. At ngayon, pag gusto din natin subukan i-compute ang kanilang yearly estimated earnings, yung pinakamaliit na estimated earnings, ang i-times pa rin natin ulit guys, kasi yun lang po ang tamang proseso para makuha natin yung pinaka-sure na estimated earnings. At pagkatapos dito, i-times natin siya ulit sa dollar value into peso, fifty-five point six zero. At ito na yan guys, yung kabuang yearly earnings ng G M A Network guys, oh, napakalaki. Meron pa to sobra ng konti pataas na hindi natin makuha sa pag-calculate kasi stalker lang po tayo. At least yung pinaka-sure na hindi na bababa ng ating computation, yun na po ang nakukuha natin. At least yung pinaka-sure lang.
At take note po mga guys, hindi po base yan sa dami ng subscribers ang pag-vlog. Walang kwenta ang marami subscribers guys pag yung mga views natin ay bumaba na. Ang mangyari is babagsak din natin mga earnings hanggang sa mga mawala. Pag hindi na gumalaw ang ating mga views, yun po ang totoo mga guys. So thank you sa panonood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.